Magandang umaga mga kasabong. Nandito tayo ngayon sa range area natin. Yan, kung makikita nyo sa likuran natin. Uh, pinaghuhuli natin ito kagabi, yung ating mga four banding sa W P C ng early bird season. So hinuli natin kagabi pa para hindi gaanong ma-stress kasi pag madilim hindi sila magalaw o mailap. Kasi kung ganitong umaga na, saka natin sila huhulihin, maghahabulan tayo niyan, eh may stress yung ating mga alaga. So inaantay na lang natin yung banding team kung anong oras darating. So inaasahan natin mga one hundred thirty siguro ang mapapaband natin ngayong early bird season. Dalawang batch. So ito may isa pang nakagala. Hindi namin napansin kagabi kung saan nakahapon. Ayan. So ito sila, nasa flying pen. Hinati natin sa tatlo para hindi gaanong crowded. Hindi sila ma-stress, hindi magpapaluan. Yan, dito pa. So sana ay pumasa lahat. Kasi ang pagbabanding ay depende daw din sa primary feather. Yun ang tinitingnan ng banding team. So sa pagkakaalam ko dapat ay four four. So left and right na pakpak, dapat apat-apat pa yung primary feather. So ito yung hassle dito mga kasabong kapag ganitong banding team. Eh, hindi mo talaga inaasahan kung anong oras sila makakarating. Kaya talagang stress ang inaabot ng ating mga alaga. Kasi simula pa kanina madaling araw, pinaghuhuli na natin to. Lalo na yung first batch natin, kagabi pa namin pinaghuhuli.
So ayan, nagkakatukaan, nagkakasakitan. Kaya talagang bago ang banding, eh talagang binobomba natin sila ng mga vitamins para hindi agad bumigay yung katawan sa ganitong mga stress. So tanghali na, wala pa rin yung banding team, kaya tiis-tiis tayo ngayon. Ayan sila. Kaya maraming nagrereklamo talaga kapag uh, banding season kasi maraming nagkakasakit pagkatapos mabandingan yung mga sisiw. Dahil ganito ang nangyayari sa kanila, na-stress na. So tingnan mo yung isang likod dyan ng bulik, pulang-pula na, kakatuka. Ayan. Silipin natin yung first batch. So ito yung first batch natin. Kagabi pa lang to ay hinuli na namin. So ngayon, tanghali na. Parang ayun na yung banding team, dumating na. At last, dumating din. Stress na yung mga alaga natin. So hindi naman tayo nag-aalala at masisigla ito. Kayang-kaya nila yung stress.
L I. Naubos na? Ah, boss? Naubos na yung manok?